Uwi na sila, madam. Ako naman, nag-CR ako. Ayun, doon yung CR. Babalik na ako dun sa laruan. Nandun mga anak ko yun sa kabayo ko. Nalungkot yata ako nung nawala si madam. <laughs> Ang sarap kasi ng tawanan namin. Lalo na nung nagpapapicture kami sa mga pamangkin na asawa niya. Kasi una, yung isa nagpicture sa amin. Itong isa tatawagin ko, sabi niya magaling magpicture to eh. Ngayon, nung tinawag niya, <laughs> sabi ko, pinipicture kami, basta wag kang hihinga, sabi ko. <laughs> Gawin ng lahat ng makakaya niya, wag lang hihinga para sa picture ba, hindi kita tiyan. Yung mga bata, oh, humahabol sa tren. Humahabol-habol sila sa tren. Sumakay kami diyan kanina eh. Tapos, doon nagpa-picture kami. Ade, ang kinalabasan parang hindi kagandahan, ano? Sandali, sandali, sabi niya. Yung isa, tawagin natin, mas magaling to. <laughs> Kasi, ade yan, tinawag yung isa. Ang sama kanyo, ano, nung pinipicture na kami, tuwan-tuwa ako. Kasi ang tagal magpicture nung pamangkin niya. Abe, sobrang pagsisipat yata. Hirap na hirap kumuha na anggulo sa amin. <laughs> Para kami matawa, di ba? Ay, ang itsura ng kinalabasan ng picture namin, nakabungis ako, nakapikit. <laughs> Kasi nga natatawa ako. Basta yung tiyan mo, sabi ko, paliitin mo, sabi ko. <laughs> Kasi nga, para kami mataba. Ang tagyawit ko, ano. Mga galit na galit na naman, ano. May dalaw ako. Ganyan ako pag nagkakadalaw, tumutubo sila. Andito pala kami sa ano, sa Kababjis. Kababjis nga ba? Oo, Kababjis. 1 week open pa lang to eh. May laruan. Ayan ah, laruan. Tapos diyan yung kainan. Oh. May pa-fountain sila dyan. Oh. Ayan. Maganda dito. Tapos okay lang na may pagkain yung tempura nila. Umorder ako, 1.5. Mga 300 pesos sa Pinas. 5 piraso, ganun. May kasama ng price. Okay na rin. Tapos yung mandi nila, malaki na, full na. Ay, ano, 4,000. Pero marami na, marami. Pang apat na tao, 5 tao, ganun. Asan sila? Asan mga anak ko? Asan sila? Nawala pa ang mga anak ko. Nasaan ka? Hanapin nga natin. O, Chini daw, Chini. Naririnig niyo ba? Nag-uusap. Ay, ay, ay. Asan mga anak ko? Ay, wala sila. Nasaan kaya? Sandali nga, hanapin ko. Ako ba sila ba nawawala o ako nawawala? Alin lang yan sa dalawa eh. Ako ang nawawala o sila ang nawawala?
Ay, nginingitian nila ako. Siyempre, pag nginingitian ka, dat ngingiti ka rin. Hindi pwedeng magsuplada rito si Antonitis. Philippine. Filipini. Filipini daw. Chinese, sabi sa akin na rin, di ba babae? Philippine, sabi ko. Filipino. Dito kasi, mas ano nila yung Pilipini. Ah, you, Pilipini, Pilipini. Hindi Philippines. Ah, Pilipini. Kanina yung driver ng tren, good country daw, Philippines. Sabi niya, kinakausap kami nung dalawa ni madam. From China kayo? Sabi. Hindi, from Philippines, sabi namin. Tapos, Philippine good country, sabi niya. Ay, akala ko madam, ang sabi niya, beautiful. <laughs> Beautiful tayo. Hindi, sabi niya, yung country daw natin, good. Akala ko kami dalawa ang good. Hindi pala. <laughs> Ay, nawawala ako. Hindi ko sila makita. Oh. Sandali nga, tigil ko muna to.